Yan, what's up?
Punta pa pala.
Kami po ay namimiss na makapamiwas at puro aral.
At sa Sabado na po ang sunod na pamimiwas.
Po yung ating kasamahan.
Tayo po yung mga ngarpa.
<clears throat>
Ayan po si Fishing Adventure.
Ito po ang gamit natin na floater.
Floater na ako pala guys. Sa mga nagtatanong kung bakit po merong dito sa dulo.
Para may flash yung iyo. Favorite spot ulit tayo.
At lubog po at ang ating pong mabigat ay ten grams.
Sige, dyan muna kayo. Counting intro muna. Ge, counting intro.
Okay guys, ito na muna kayo.
Yun guys, magse-set up pa tayo ng ating la ah, ating papamiwasan. Gahanap pa tayo. Wala ko, nasisilo kayo ay. Masisilo ang ating mga viewers. Kahit wala pa ata. Tila, hindi pa tila mabibilang pa sa kamay ang aming viewers. Financial, ako'y u-order na ng bagong reel sa linggo. Ay sa Sabado pala mga idol. Oh, pangit ang kalidad ng lumot din eh. Dati kami namimiwas. Mga nakaraang araw lang. Wala talaga kami mahanap na lumot. At ngayon makapal na. Ang ganda ngayon ng kalidad ng lumot aba. Sa kay Fishing, kay Bingwit Adventure. Ang lalambot ng lumot. Yung maganit. Dito lang po kami namimiwas. Samahan natin bata. Nakakabit po dito. Date! Yun mga bro. Babalik tayo. Tagal na panahon. Kapal ang kibit dito. Hindi nga lang mahuli sila yung maliit. Kibit ng dalawa natin yung pamiwas.
Oh! Sayang! Sayang mga boss. Malaki yun.
Sayang.
Sayang, sayang.
Napakalaki. Ayos lang.
Eh, G G tayo dun ah.
Parang lilipat sa atin yung sinating kasamahan. Fishing adventure. Parang lilipat sa atin.
Sayang talaga yung kanina, napakalaki nun. Ito sa ulit tayo mga bro. Ano, release. Release. Wala pang two finger. Ayan, pinabayaan na natin. Wala pang two finger. Babawi tayo. Sayang. Kailan din natapos tong ano nito. Ayun! Ayun!
Ayun guys, see? <laughs> Laki. <laughs> Ah, sabit pa. Laki to. Oh. Ayun oh. Nakablog din na nakahuli. Binyagan din ng malaki-laki tong ating reel. Ating pamiwas. <laughs> Ayan na. Dito tayo nakapaglagay na ng pangunang huli. Dati na naman natin si Bingwit Adventure. Tayong nakadali ang mga kaigihan. Ah. Nakabit dito sa uh, spot na ito. Kalalawit lang ngayon. Kinakain agad. Yun nga gusto ko eh. Pero maganda yung lubog na lubog. Para mabigwit, para mabigwas ko na maayos. Ayan. Up. <laughs> Tutumba pa ako dun ah. Bakit? Pare, napakakibit. Eh, sinasabi ko sa inyo mga, <laughs> mga <laughs> sabi ko sa inyo, susunod yan si mga kabingwit. Yan susunod, hindi rin, hindi pagka ako nakakita yan. Ah? Kung nakaisa na. Pare, sayang yung kanina, napakalaki. Buti nga nakuha na ng video ay. <clears throat> Baka wala na naman maniwala pagka hindi ko na ano. Ayun, nakadali na naman tayo ng isa. Malaki na naman. <laughs> Ah, dali na naman tayo. Laki na naman. Ano? Ikaw. Ah, sakit. Ayun o.
Nakadalawa na tayo. Eh si fishing, si Bingwit Adventure daw ay naka nakatatlong release na daw. Kaya lumipat. Wala daw man lang malaking nahuli. Kaya lilipat na siya dito pagka wala na siyempre mahuli. Yung iba nga pala dyan na nagtataka kung bakit parehas na kami ng video. Minsan kasi nakaka... Ah! Nakaw! Kang alpas. Ah! Kang kakawala. Ah! Ah! Kang kakawala pa. Kakawala pa. Patagal lang ako pagtalagay. Ito na. two zero. Hindi mo mapapakita sa iyong viewers. <laughs> Nakakantsaw na. Lalaki ang kumikbit dito. Nakakantsaw natin si Bingwit Adventure ah.
Hintay lang po kayo mga ilang minuto.
Ako, kumikbit na naman. Idol. Lubog mo na. Lalaroan pa ay. Nakaw, ilang minutes na ba? ten minutes. Guys, nakadali na naman tayo. Yan, kaka three enoy na. Yung ating kasama ni tila. <laughs> Nakakantsawan ko.
Pare, bali apat na yung aking release.
Nakahuli ka ba dito?
Hindi na ako apat doon. Una dito.
Ah.
Pangalawa, lima pa lang ako.
Nako. Ayaw kumabit. Ganito na lang ako mga ano. Di ko napapakita sa inyo kung paano kibitin. Basta na lang mahuli ko, ibi-, ibibideo ko. Papakita ko sa inyo yung mga mahuhuli ko. Yun guys, dito na natin tinatapos ang ating video. Ayan at maraming salamat sa inyong panonood. See you guys next video.